Wararat mga amigo, ako si Biral, si W Japan.
Ako. Pan.
Dili adunahan hantod karon agyapon sa kalisod kahimtang.
Og.
Karong mga adlaw mga amigo, padung tani pauli, nabuntagan na sa tani mga amigo. Kay panggabi man aton duty, aw karon padung na ta pauli.
Kay. Og.
Kani diring dapita, padung na ko ani sa station. Diri ko agi sa escalator padung sa third floor.
Diri.
Kay gadali man ta ba, mao nang diri ta agi.
Kay.
Aron maapsa na to ang train nga mao'y target sa atong pagsakay ba.
Pagba.
Sakay na to padung pauli.
Ili.
Dugay man kayo ang elevator, ah. Ari ta sa escalator. Ari ta agi sa third floor nya munaog na sa ta second floor.
Tor. Kay
Na man didto ang pasulod sa station sa second floor. Agi ta sa departure nya munaog na puta diri sa arrival.
Ar.
Kay naa lagi diri agyanan sa station sa train ba.
Kay. Aw.
Naog na puta diri sa arrival. Diri second floor ba. O di ta madugay madali.
So.
Sud na ta na sa station.
Pag.
Sulod na ko ana, pagtan-aw na ko sa schedule, pastilan kay naa naman day ang train di ay.
Sus. Perti.
Na nakon dali-dali ana.
Pag.
Gawas na ko sa elevator. O diring dapita dinaganay na ni.
Aw.
Kay padulong naman sira ang pultahan sa train ba.
Kay. Ba.
O dinaganay na na pastilan may gani kay naapsan pa.
Uba.
Nakasakay pa jud ta aning trina ba.
Pagba.
Sulod na ko ana, aw ingon ani sad kami nga aw makapahimutang jud tag lingkod ana dihan dapita.
Aw. Ta.
Lantawan ninyo, ingon ani ra kagamay ang pasayro ba. Kani nga truck number ba maihap ra jud mi og pila ka buok.
Kaba. Aw.
Aw ginaingon ko na nga mapahimutang na ta naglingkod diha.
N
Awa ninyo, grabing mingawa jud pila na ka stasyon ang giagian ani.
Un.
Ani kanindot basta panggabi imong duty, inig out nimo inig buntag agamay ra kay pasayro.
Nya.
Dili madalig madugay na tong lingkod-lingkod diha sulod sa tren. Aw nangandam na ta ana kay naabot naman ta diring dapita.
Aw.
Munaog na ta diri ba, mugawas na ta ani nga stasyon ba og mugawas na ta ani nga train. Aw ari na sad ta padulong sa hagdan.
Aw. Tan.
Hagdan panaog dito dapit sa ubos ba kay naaman didto ang gawsanan ani nga stasyon.
Kit.
Kita mo ana nga hagdan na banal na to nagbalik-balik diring dapita. Kay ari man jud ta magnaugan diring dapita aron makagawas ta ani nga stasyon.
Kay.
Ari na puta diri maglakaw na wara ko nang kasabay nako nagnaog sa hagdan nagsilpon-silpon ah ini kahagbong nga na adto na puniton sa ubos.
Pod. Sil.
Phone is life ba, bahalag nagkalisod. Unya dili madugay madali aw mugawas na ta ani nga stasyon.
Unsod.
Ari na puta gawas diring dapita ay.
Arsyon.
Ari na puta diring dapita magsugod og lakaw.
Ay. Kaw.
Grabe kanindot diring dapita maglakaw ka. Ingon ani imong makita diring dapita ba.
Aw. Ba.
Unsa naman sad na imong makitaan, daghan na pud kay ning istorya diring dapita. Ang importante nga ning agi ra ta diring dapita.
Ta.
Sa dilig madugay madali na tong nilakaw ana, ah, ari na puta diri agi aron madali ta gamay ba, laktod-laktod sa tagjutay.
Ta. Ay. Lan.
Tawa ninyo og unsa kanindot ang view diring dapita among agyanan.
Lantan.
Tawa oh, grabeng nindota diri view ba. Mao ni amo agyanan diri dapita.
Ta.
Medyo magdali ka ba, di na ka maghulat sa stoplight ah. Ari ka diri agi skywalk, mao ni skywalk nila diri oh, grabeng nindota ba.
Nindot.
Nindot kayo view ba, tan-awa ninyo. Ingon ani kanindot ang view diri sa skywalk nila.
Ah.
Ari ta diri agi aron medyo madali ba, di na ta maghuwat sa stoplight gani.
Kay
Kanang gihulat na to sa stoplight ah, ari lang ta diri maglakaw. Aron continue imong paglakaw ba, di na ka maghulat-hulat, continue imong pagtikang-tikang gani.
Aw. Kay kani.
Kanang imong gihulat sa stoplight ah, layo-layo na ka nagmaabtan og pila na ka minuto ang stoplight usa mohunong layo na ka nagmaabtag asa ka padulong.